Ewan ko kung saan. Sa Kowloon daw to. Kowloon. Bago lang itong ano tulay na to. Oh, sky! Hindi pa niya nakikita yung akin na nagpunta ako dyan. Hindi pa ako nagano. Lalaking ilaw. Ano?
Alam mo yung sa
Yung alin? Kaso walang, hindi pwedeng ano dyan.
Bakit eh?
Hi, Beng!
Punta tayo dito.
Welcome to my vlog! <laughs> Beng Adventurer!
Ang ganda ng ano.
Dan, dan, dan. Ha? Pwede pala mag-tent dito, oh. Gusto mo dito tayo matulog? Mag-overnight?
Mag-jacket ng Sunday, meron.
May nagja-jogging ba dito?
Art dito yung pag Sunday lang.
Nice place.
Hindi na yata pwede pumasok.
Saan? What is the problem?
So, anong gagawin mo doon? Kung sa bagay, meron naman picturean doon na medyo maganda-ganda. Kaya nga.
Hindi daw pwedeng pumasok doon. Guys, ang ganda ng place na to. Promise. Pumunta po kayo dito. Pero kailangan nyong <laughs>
Panoorin yung vlog niya!
at ilibre nyo ako pag kayo <laughs> pumunta dito, ha? <laughs>
Sige po, sabihin mo. Sige, go.
Ha?
Sabihin mo, sige, go.
Sasamahan ko kayo pero kailangan nyo ko ilibre. <laughs> Meron kasi akong gustong kainin doon sa may Sky 100.
Waffles.
<laughs> Yung waffles. Ano lang naman yun eh, 120. Pero ang dami na guys, talagang ano, busog-lusog na kayo roon. Promise. Ako bahala sa inyo. <laughs> Pero ang gasto kayo. <laughs> Joke.
So, pupunta kami sa ibang place ulit. Para, ayun, ipakita namin sa inyo. Actually, maganda kasi dito sa West Kowloon. Parang meron yata, ano yun, Magellan? Ay, Macallan Experience. So guys, like, tingnan nyo naman, ang ganda. Lalo na pag may kasama kayong jowa, yan, Diyos ko po. <laughs> Kasi, minsan, pag wala kayong kasamang jowa, okay rin lang.
Oh, there. Oh.
Ano na naman yan?
Yung aso.
Oh, kaya mo yung aso. <laughs> Ang lalaki eh.
Father. Ang mahal ng aso na yun.
Paddle ba yan? Kasi tingnan nyo yung ano.
Her. Their father.
Ayun, ang ganda rin. Parang layo, pero malapit lang kami doon.
Ano, mag-shortcut na lang tayo?
Ha? Saan mag-shortcut? So, ayan guys. Maganda daw dun sa kabilang ibayo.
Yun yung bagong museum.
<laughs> Ah, may bagong museum pala.
We must go there.
So, ayan.
Promise.
Ano kaya pamagat neto? Hindi road trip ito, kundi walk trip.
Grabe yung ano nila.
Walk trip lang.
Upuan nila, oh.
Ang dami kasing hindi naman umalis ngayon, ay lumabas. Kundi parang tatlo lang yata kami lumabas eh.
Ace free space. Oh, walang mga Pilipino dito. Tingnan mo, mga Chinese lahat.
Bihira.
Wala. Ang daming Pilipino dito.
Ayan. Meron din marami.
Saan ba? Di natin din. Tayo naglalakad. Parang tayo lang. <laughs>
Kasi nga tamad sila maglakad.
Parang tayo lang yung nagawi dito ah.
<laughs> Joke. Pero ang ganda man nito. Oo, oh, see?
Mga
Maganda kaya dyan mag ano, umupo-upo.
Gumawa kaya ako ng ganyang van, tapos magbenta ako ng burger sa Pilipinas.
Tama.
Mabuhay kaya ako. <laughs> Pupunta kami sa Tapos walang bibili ng burger kasi mahal eh.
Siyempre, baka yayaman ka pa. <laughs> Eh di wag yung mahal yung ano man.
Eh ano lang, pangmasa.
Ano na lang, kwek-kwek. <laughs>
Doon ka punta sa ano, kay Makulit. Oh, ang ganda niya. Person spaceship. Parang hindi building.
Ayan guys, oh. Ganda kaya ng place. Ay, ladies.
Tingnan mo, oh, naka-open yung ano niya.
Yung alin?
<laughs> Yung ano ng, ano, pwede pa naman taxi dito. May bus dito.
Oh, yung mga tamad maglakad. Pwedeng taxi. May bus din daw guys. Kung gusto nyong mura lang yung pamasahe nyo, ayun, mag-bus.
Okay ka ba, Alex? Okay na yun ah.
Yung alin? Ang hirap huminga.
Masama.
Nakadikit yung mas sa ilong. Akala mo naman ang tangos ng ilong.
Ito yung ano niyo.
Actually, hindi naman matangos ang ilong namin eh. <laughs> Pero parang hirap ano huminga.
Ano ba talagang title niyan, mother?
Guys, ang ganda! See, walking.
You see?
<laughs> Walk me, I mean, walk with my friends going to somewhere in Kowloon. Kowloon? Is Kowloon pala. Is Kowloon. Ayun. Sorry guys, kasi first time ko rin naman talagang pumunta dito eh. Wow, ang daming tao eh. Wow, ang ganda ng place. So guys, ayan. Tingnan nyo naman. O ano, believe na kayo sa akin. Pag sinabi kong maganda, maganda talaga as in.
Hindi pa. Hindi pa kabibilib.
At saka sa loob daw dyan, may ano daw dyan.
Nice, nice.
May <laughs> snake. <laughs> May tiger din daw. Ayun, lahat na yata ng <laughs> may lion.
Tiger.
Papakain daw namin si Beng. <laughs>
Talaga.
Baka may summit na naman dito, paakyatin natin si Beng. <laughs> So, ayun guys, kailangan natin tingnan kung totoong may lion dun sa ano. <laughs> Diyan sa loob. Ganda-gandang ano. Tapos bahay lang ng lion. Parang hindi ka makapaniwala. Look. Pwede rin daw dito mag-swimming. Sabi ni Belea. <laughs> Ayan guys. Nagsiswimming daw siya ng tuwing umaga dito. After ng run niya. Baka hindi nyo alam guys. Tatakbo yan ng standard. <laughs> Tatakbo yan ng standard at imagine, 42 km yan! Yay!
Minus 42 na lang.
Pero aabangan namin siya. Kailangan niyang ipanalo ang aming <laughs> team.
Kung
Siya lang kasi yung pumasok eh. <laughs> Sayang eh kung nakapasok ako di 42.
Sana
Mangulit. <laughs>
hilahin na lang.
Paano mo mahihila?
Ang
Nagpahila-hila nga ako dun sa ano dun. Hindi nga ako nahila eh.
Balak pa naman magkape uli.
So, ayun guys.
Meron na lang coffee shop.
<laughs> Sana may maglibre na. <laughs> O hindi tayo kumuha ng ano pala. Sana meron dyan.
Ano?
Yung bangko. Kuha na ng pera. So, ayun guys. Baka mamaya magkape na naman kami ulit dito. Kailangan naming tikman yung mga mamahaling kape. <laughs> Kahit one day millionaire lang naman. <laughs> Pero guys, hindi kami nagyayabang ha. Gusto lang namin matry. <laughs> Lagi-lagi naman tayong umiinom ng ano, kapo. So, ito na guys, maganda rin dito. Dito daw yung playground niya every morning. Ayan, guys, tingnan niyo yung mukha niyan. 42 km. Ah, 42 ba?
Ito naman. Pagkakakalang 42 ka dyan, buwang na bata to.
Ayusin mo yung vlog mo, Mader.
Jeez lang eh.
<laughs> Bakit?
Hindi mo ni straight yung ano, camera.
Oo. Ito naman ito.
Straight mo yung camera.
Hayaan mo na para magkabalim-balimbang yan.
Saan ang bukas dito?
Wala, sarado.
<laughs> Pinagod lang kami dito ni Beng, promise.
O, doon na lang oh.
Ang sabi niya, bukas. Ayun, sarado. Ayaw niya ipakita yung lion. Ay, tiger. <laughs> Saka snake.
Yan na, ang ganda.
Ang ganda naman mag-ano dito. Kasi, nasa seaside din kami, guys.
Kunin mo yung ano, yung i-vlog mo yung
Yung alin. Kita niyo yan, guys? Ay, ano pangalan yan? Ayun, yung ano.
ICC.
Yan ba yung, ay, yan ba yung ICC? Doon pala kami galing kanina. Yung sa, ano, Sky 100.
Sky 100.
Imagine, guys, 119 floor pala yun. Yan. 119 floor. Doon kami galing kanina. Sa Sky 100. So, doon lang kami sa, pang 100 yun. And look. Kahit paano, marami talagang magandang O, see? Sino? Ayan, guys. Nice. Guys, maniniwala ba kayo na ang tatakbo ng 42 km? Naglakad lang kami, pero ayan na siya. So, dito na kami, guys.
If God had a name, what would it be and would you call it to his face? If you were faced with him in all his glory, what would you ask if you had just one question? Yeah, God is great, yeah.